Sa isang maliit na bayan, may magkasintahang sina Elio at Mari. Sila yung tipong kahit simpleng bagay, paglalakad papunta sa palengke, pagkain ng pares sa kanto, paghahanap ng lumang DVD sa tindahan, ginagawang espesyal. Si Elio, tahimik, si Mari maingay. Pero magkaiba man sila, parang laging kumpleto ang mundo nila kapag magkasama. Isang araw, nagkaroon sila ng matinding away. Hindi dahil sa malaking problema, kundi dahil sa mga hindi napapansing maliliit na bagay, selos, tampo, sobrang pag-aalala, at mga salitang nasabi sa inis. Dito nagsimulang lumayo si Mari. "Hindi ko alam kung mahal mo pa ako. Parang ako na lang lagi ang lumalaban," sabi ni Mari habang umiiyak. Hindi nakasagot si Elio. Hindi dahil wala siyang naramdaman, kundi dahil takot siyang magsabi ng mali. At dahil sa katahimikan niya, umalis si Mari. Lumipas ang mga linggo, tahimik ang mga gabi ni Elio. Wala na si Mari sa mga lakad niya, sa mga tawanan, sa mga kwentong hindi niya kayang sabihin kahit kanino. Dun niya lang na-realize na love isn't just about showing up, it's about speaking up. Kaya isang araw, nagpasya siyang suyuin si Mari. Hindi na sa chat, hindi na sa text, kundi personal. Pagdating niya sa bahay ni Mari, tahimik ang paligid. Nakaupo si Mari sa may hagdan, hawak ang lumang keychain na binigay sa kanya noon ni Elio. "Anong ginagawa mo dito?" tanong ni Mari. Huminga ng malalim si Elio. "Hindi ako marunong magsalita noon. Pero natuto na ako ngayon, Mari. Hindi ko gustong mawala ka. Hindi ko gustong maging tahimik habang unti-unti kang napapagod." Naluha si Mari. "Kulang na ba ako?" Mahina niyang tanong, umiling si Elio. "Hindi ka naging kulang kahit kailan, ako ang hindi sumasapat. Pero kung papayagan mo ako, gusto kong magsimula ulit. Mas malinaw, mas totoo, mas marunong, tahimik." Hanggang sa tumango si Mari. "Kasi kahit nasaktan ako, hindi nawala yung pagmamahal ko." At doon, muling bumalik si Elio sa tabi ni Mari, hindi na bilang isang tahimik na lalaking takot magkamali, kundi bilang isang taong handang magpaliwanag, umintindi at magpakatotoo. Minsan, hindi kailangan ng perpektong tao para sa perpektong love story. Ang kailangan lang ay dalawang taong willing matuto, magbago, at manatili.